Babae ka, di ba?
Oo.
Malayo ka ba o malapit?
Malayo.
Saan lugar yung malayo?
Malayo.
Ano pong problema yung Iloilo? Anong lugar ka? Anong lugar?
Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko alam.
Taga ano ka ba? Taga Mindoro ka ba?
Hindi.
Hindi. Saan part? Manila o probinsya? Ha?
Hindi ko alam.
Gusto mong tusukin ko yung bumbunan mo? Ayaw mo sumagot? Ang tapang mo ah.
Ayoko.
Ha?
Ayoko.
O sagutin mo na maayos yung tanong ko, tinatanong lang kita. Babae ka, di ba?
Oo.
Babae ka. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
Hindi ko alam.
O kaya nga, o, anong atraso nito ni ano, ni Angel? Angelet? Anong atraso nito? Bakit mo siya ginawa ng ganyan?
Ha?
Anong atraso nito? Ha?
Alam?
Tutusukin ko yung dibdib mo. Anong atraso nito? Isa. Tinatanong kita eh.
Ay!
Ano atraso nito na Janet?
Ay!
Ha? Ano atraso nito?
Aray ko!
Ah, sasagot ka sa tanong ko. Anong atraso nito? May atraso siya o wala?
Wala.
Wala. Napag-initan mo lang, napagtripan mo lang. Ano nilagay mo sa katawan niya? Ha?
Bakit?
Makate.
Sumasakit.
Makate na masakit. Kailan mo pa ginawa yan? Ha?
Hindi ko na matandaan.
So, ibig sabihin matagal na.
Siguro.
Ikaw lang ang gumagawa niyan.
Ha?
Ikaw lang gumagawa niyan.
Ano?
Ah, sige. Pwede ko ba malaman kung sino ka? Anong pangalan mo?
Ha?
Anong pangalan mo? Tusukin ko ulit bibig mo. Gusto mo?
Ayoko.
Ah, sabihin mo lang, anong pangalan mo?
Hindi ko na matandaan pangalan ko.
O, unang letra ng pangalan, anong pangalan mo?
Anong letra?
Ha?
Anong letra?
Oo, gaya ng halimbawa, A. Doon ba sa A ba nagsisimula ang, ang pangalan mo? O, anong letra?
Anong letra?
Unang letra lang ng pangalan mo tinatanong ko. Na, ibaan ko na ba to? Na, o, unang letra lang ng pangalan mo tinatanong.
Ayoko. E.
P.
E.
Anong sunod na letra?
Ha?
Anong sunod na letra?
R.
E, R. Anong sunod?
Ako si Erlinda.
Erlinda. Sino Erlinda yun?
Yung may-ari nitong bahay.
Ah, huwag niyo na ako kumprontahin ha, para ano tayo eh. O bakit? Anong atraso?
Ikinamkam na niya eh. Natira lang sila nung inuupahan nila eh.
O, ngayon, pati ba yung itong mga nakatira dito, idinamay mo?
Ha?
Oo.
Dinamay mo. Eh, di may ginawa ka rin kay tatay.
Tatay niya, mahal niya yun eh.
Oh.
Kaya yun ang inaano ko, mahal niya yung tatay niya.
O ngayon, bibigyan kita ng trabaho ngayon. Lahat ng mga tao rito, lahat tatanggalan mo ng sakit, ha?
Oo.
O, sige, pagkatapos dito,
Tsaka yung asawa niyan, papapasukin ko na.
sino asawa mo?
Para ano, sabi ko, maghihirap sila eh. Mag, parang sinumpa ko na din sila.
O, sige. Ang gusto ko lang gawin, pagalingin mo sila, ha?
Opo.
Hmm. Pag napagaling mo sila, wala na tayong ibang pag-uusapan.
Opo.
Pero huwag mo na silang babalikan.
Opo.
Oh. Kung may problema ka sa kanila, nakakukuha naman sa usapan yan. Ha?
Nag-usap naman kami, maayos naman siya.
Oo.
Eh, naano lamang ako dahil naupa sila dito, yung bahay ko ang kinuha nila. Hindi naman sa kanila ito.
Matagal na ba sila nanirahan dito?
Oo.
O, alam mo ba yung batas ng pagiging caretaker?
Hindi sila caretaker, naupa sila sa akin. Sabi niya, may dumating na Pag-ibig.
O, tapos,
Nag-chat, nagsabi siya sa akin na sabi daw, huwag na akong magbayad.
o, o, may due process naman, di ba? Alam mo naman yung batas ng yan. Ba't hindi mo, ba't hindi mo na lang sila, hindi ka nag-file ng kaso?
Panig sa kanila ang Pag-ibig eh.
O sige, pagdating dyan, hindi na ako manghihimasok yung problema niyo yan, ha? Ang pakikialaman ko sa'yo, yung sakit na nilagay mo sa kanila. Ah, ngayon, kung gusto mo magkaayos-ayos kayo, magpag-usapan niyo yan. Hmm. Pero na huwag mo sasabihin, hindi na siya yung magulang. Kakasuhan kayo. Ayos na kayo. O, bilisan mo. Pagalingin mo pati si tatay, si nanay, yung mga asawa niya, kapatid. Ha?
Oo.
O, sige. Malapit na ba maubos dito? Ha?
Oo.
Hmm. Ngayon, lahat ng papagpagan niya, paupuin niyo rito sa may ano.
Tatay mo na.
Ah.
Lipat ka din eh.
So, ngayon, mabait ako sa iyo, ha, pero pag inulit mo yan, ibobote talaga kita.
Lipat ka din eh. Din eh.
Kaya yung lumipat tayo? Sige tayo, dito ka. Hmm.
Kung sino yung mahal niya, yun ang inaano ko.
Eh, lahat naman ito ata mahal niya. Maski naman ikaw, mahal mo yung pamilya mo. Sige tayo, upo kayo, upo kayo. At pagkatapos niya, eh, yan. O, habang ang nag-uusap pa tayo, wala ka bang gustong sabihin sa kanila?
Wala na.
Wala na. Sige. Oh, yan lang ang
Pang ano naman nila yung bahay.
oh, yan lang ang ibibigay kong trabaho sa'yo. Tanggalin mo lahat ng ano. Tanggalin mo yung lahat ng nilagay mo kay tatay. Ang problema ni tatay, nanghihina, hindi makakain. Oh, gusto ko ibalik mo sa kanya yung ano, yung sigla ng katawan niya.
Oo.
Oh. Okay. Pagkatapos niyan, pwede mo nang pagpagin si tatay, tanggalin yung sakit kay tatay.
Sobrang haba ng kanan na ito. Ibig sabihin sa kanya ka talaga galit, ano?
Oo, siya ang kausap ko dito.
Ay, ganun ba? Eh, mali pa rin yung ginawa mo. Dapat hindi mo idinaan sa ganyan. No. Lalo ka kasing lulubog sa hirap kapag ganyan. Alam mo ba yung pangungulam? Oh. Lulubog ka lalo sa hirap niyan kahit anong sikap ang gawin mo, hindi ka hindi ka lalo nga asenso niyan.
Hmm.
Oh. Sabihin na natin pinakamahusay kang mangkukulam. Eh, kaya lang di ka mahusay, nahuli kita eh. Oh. Kaya huwag ka nang uulit. Pasalamat ka, ako yung humuli sa'yo. Kung iba ang nakahuli niyan, papatayin ka. Oh. Ako bubuhayin pa kita. Basta ayos lang usapan natin. Malapit na maubos?
Hmm.
Sige, bilisan mo at marami sila. Sa dalawa, tatlo. O, apat silang gagamutin mo.
Pati po mga anak.
Pati mga, mga anak, idinamay mo.
Hindi.
Ito bang bahay, meron ka bang inilagay rito sa bahay nila?
Wala naman.
Wala naman. Di mo naman kinarga ng kamalasan to.
Meron.
O, paano mo matatanggal yung kamalasan dito?
Hindi ko alam.
Okay.
Ikaw na lamang.
Sige, ako nang bahala dyan. Trabahuin mo yung sakit. Anay, bili kayo ng kamanyang insenso, mga kinse. Tapos uling, pauusukan natin mamaya ito.
Insenso.
O, bilisan mo si tatay nag-aantay.
Insenso po mamaya, tsaka uling.
Nasaan na?
Ah, ito, ito to, nasa tapat. Ah, sige tayo, ilapit yung katawan.
Ikaw kasi malulubog ang anak ko.
Baka naman may gusto kay tatay.
Hindi.
Well, bakit nagsiselos ka? Natural tatay niya yan.
Eh, yung isa, may kasalanan sa akin.
Hmm.